Okay, andito na tayo sa Imugan Falls. Papunta tayo dun sa mismong falls niya. Wag naman! Alright. Ayan, nature, nature talaga yan. Ayan. Ito po, man-made na yan. Ginawa na lang nila yan. Para matawiran na tao. Alright. Alright. Ayan yung sinasabi. Ayun o! Ayan. Napakaganda ng tubig. Roy, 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 ay, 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 ses, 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 ses. Madulas. Ayan na nga. Muntik na tayo doon. Madalas po yung ano. Madulas po yung bato. Alright. Napakadulas pala ng bato, no?
So, mas maganda po kung pumasok.
Oh, doon. Oh, yan. Tabi-tabi. Wow! Woo! Ayan.
Dahan-dahan kayo dyan sa bato na yan, madulas. Doon kayo sa gilid. Muntik na ako dyan. Muntik na ako dyan. Sir Ken, dive ka, dive! Dive! Oh! Punta ka! Ah, thank you po. Op.
Ayan po, lalangoy yan ano. Puro mani. Puro mani. Nagdanam naman ako.
Ha?
Nagdanam.
Sir Alan, videoan mo nga ako rito.
Wait lang, madulas eh.
Ito lang. O, dandahan. Yan, steady ka lang dyan. Yan. Kunyari, nagtatapitaw ako. Yan. Woo! Wah! Woo!
Oh! Ang ginaw! Woo! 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 Parang yelo!
Dulas? Dulas. Hindi, madulas sa mga patudungan. Ano yan yan? Hindi, kabila. Ay, ikaw naman, Sir Ken. Nag-yelo na ako. <laughs> Oh, punta ka. Kaya mo? Diyan lang, medyo malalim na dun. Medyo malalim na. Dito hanggang ano lang, balikat. Oh, madulas dito, Pino. Huwag ka dyan, malalaki bato dyan. Dito.
Oh. Bato nga lang maliliit.
Oh, huwag ka doon, nahapak sa malaki, madulas. Hoy, Patet! Ito na! Ba't walang tangkay? Woo! Woo! <laughs> Grabe ang lamig! Wala! Woo! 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 Oh, dito, punta kayo ng Imugan Falls. Nagyayelo ang tubig! <laughs> Hoy, punta na kayo dito! Malamig na, malamig na sa una.
Dito ka dumano.
Dito, dito!
Lakas man.
Doon mo ilagay sa gilid!
Ah! Yellow!
Mababaw pa. Oo. Sarap! Grabe, para nakakaano tawag nito?
Hindi, pwede ka dito ice pack.
Oo, di ba yung ice ba? Di ba binababad sa yelo pag pagod na pagod ka?
Oo.
Para ito yun eh. Grabe.
Matindi pa sa ice box.
Oo eh.
Parang nasa loob ka na ice box. Pag may injury ka.
Oo. Oo.
Oo.
Grabe, nang-adventure namin ngayon. Dito yan sa Imugan Falls. Barangay San Vicente ba? San Vicente ano?
Oh.
Nueva Vizcaya ano?
Nueva Vizcaya.
Grabe, layo na pala na narating natin. Oh, sa mga pupunta rito. Magandang daan.
Welcome to Imugan Falls.
Malapit lang, 30 minutes.
Sir! Welcome!
Yung entrance at parking fee ng motor, napaka ano lang, liit lang. Napakamura lang. Kaya punta na kayo rito. Napakaganda, kita niyo yung falls na yan, oh. Ito yung falls na tinatawag. Talagang falls to. Alright. Woo! Hey!
Sulit ang lakad.
Sulit ang lakad. Hoy! Grabe. Ha? Meron, may mga bata ron, oh.
Hindi, yung kanina yun, doon yung bata sa kanina eh.
Dumada sila, oh. Mahirap dyan, baka madulas tayo dyan. Dito na lang tayo. Papas na, oh.
Ang sarap! Ang sarap kaya. Pag umutot ka. Oh, ano masasabi mo sa adventure mo ngayon? Nag-enjoy ka ba? Excited ka ba? Exciting ka ba? Yeah! Oh. Sigurado pumunta sila dito. <laughs> Wala na, nauna na kami. Ha? Oo, dapat, dapat.
Maganda to sa ano, yung ang tawag nito, yung drone.
Oo.
Magsisimula ka doon sa may cottage mo.
Hindi, papalipad tayo mamaya.
Hindi, sa cottage, dito sa cottage.
Mahirap eh.
Hindi, gaganon mo, pagdadaanan mo gano'n.
Oo, gaganon. Tapos gaganon, no? Pwede mamaya.
Ayan na naman.
Papalipad ako ng drone to mamaya. Sana may satellite na masagap. Pag wala satellite, zero balance tayo. <laughs>